<laughs> bag na at sa Papintina, sa tuyo dagiti runa na damdama dito ay PTV Cordillera. Nasurok 20% ka kamang ti Tibagi City Police Office ti Babae. Nakatutok mo ti pulisya iti kampanya kontra iti nagduduma akita ti panagabuso ka nagitibabae. Ni Dante Gito, para iti report. 24% iti pakabukla na puwersa ti Baguio City Police Office dagiti babae. BCPO metlaeng ti kaaduan iti babae a personnel iti entero a pagilian. Sigun ka ni BCPO Director Francisco Bulwayan Jr. dakkel ti akam dagiti babae iti, iti pulisya. Nailukat gaminan kadakwada dagiti oportunidad nga idi lalaki laeng ti makaaw Igampay ti sumagmamano kadakwada dagiti vital possession iti BCPO. Halimbawa sa SWAT, may mga female na natin sa special women's and tactics. Sa investigation, sa uh, regular investigation uh, position, halimbawa sa anti-robbery, investigation ng robbery, sa homicide section, and on other positions na previously ay inahawakan ng only male no maipakita ti suporta ken ti panagyaman ti BCPO na ipaay ti medalya ng kagalingan, medalya ng ugnayang pampulisya ken plaque of recognition kadagiti babae a pulis anang ipaay iti na isang sangaya na serbisyo bayat iti selebrasyon ti Women's Day iti Baguio City. Kabayatan na Impasigurado ti BCPO Director na natalgad ti kasasaad dag iti iti syudad. Kinuna na pay, abim mabati kaso ti violence against women and children iti syudad. Ngayon palagip na kadag iti babae a makapaspasari ti panagmaltrato weno anyaman na panagabuso asaan ang agbuteng -ag na umasidag iti pulisya. Lahat ng office natin, lahat ng mga stations natin ay may train na police women po. ang mag, uh, uh, well, Hindi po pwede ang male na police na mag-imbestiga sa inyo. So mag-imbestiga mag kung ano man ang ma idudulog niyong kaso. So we have trained police women dedicated for all cases or complaints uh, regarding women. So. Dante gitu para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Iti sa Balayadamag, umunapay lang a quarter ti 2024, nakilistan iti agro 20 nga uram ti Baguio City. At ti Forest, ken Grass Fire, asa nga pulkat 2, 8 nga Structural Fire, ken Maisa a Vehicular Fire. Kadawyan arason kada gitoy nga uram ti panagpuor iti basura para gibelleng kada gitoy lighted materials ken faulty electrical connection. Pasat iti sebrasyon ti Fire Prevention Month iti siyudad ti Bagyo, ti Community Relations Week, kidi Fire Marshal, Fire Drill ken Fire Square Road Show. Napili met ti Cordillera kas host ti National Fire Olympics, maangay daytoy iti Melvin Jones Grandstand iton March 18 to 22. May pakita dito iti extraordinary skills na like iti firefighter, volunteer, kan fire brigade iti nagduduma apasat ti Pagilyan. Kalo pa mapakita po ng uh, buong Pilipinas ang uh, Olympics nila ang magkinagawa natin. So, yun na po. And then we will be having our uh, music laban. yung uh, content po ng mga kanta natin isa uh, pag-iwas sa sunod. Kabiyata na nagsublimanan iti syudad ti Baguio ti Gold Negosyo 3M on wheels tap no mangisuro iti panagnegosyo kadag iti aspiring entrepreneur mani po mismo kada iti veterano iti negosyo. Kay pa ti 3M ti mentorship, money and market. Di maray 29 mentors ken business enthusiasts manibut iti nagdunuma pa sa tipagilyan. Tunggal participant kat na iti one-on-one -on -one coaching manipod kada iti veteran entrepreneur. Kabiatan ti aktibidad sa magmamano a participants ti nakaawat iti unreleased book. Manibot iti founder ti Go Negosyo, anaglaon iti strategiyan nukasanong agbaligi iti negosyo. I'm glad that we're back in Baguio. So far, 18 years in this journey of helping mga micro, small, and medium enterprises. Pero yung pinaka rin dito, ang mga mentors that come all this way. Dagita dagiti kang runa na damdama dito yung PTV Cordillera. I-like, i-follow, can add subscribe Iti social media platforms si PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Alasunduan na imbangal daw.